So mga ka-food fam, andito lang po ang Romero family para mag-food trip sa Sizzlingan sa Moriones. Tara, puntahan natin.
So yun guys, nandito na kami sa Moriones guys. Malapit na tayo sa pagpuputripan natin.
Makakain na tayo ng sizzling. Masarap daw sa sizzlingan na to, kaya dinayo namin.
Yun na guys, malapit na kami guys. Excited na ba kayo?
Excited na! Malapit tayo kumain.
Saktong-sakto, nagugutom na kami.
Oo nga, ako, gutom na. Ikaw, may gutom ka na ba, King? Gutom na. Ando yung dalawa namin kasama, naghihintay siya sa amin.
Hello mga kapod pa, kasama po natin yung owner ng Cassiezzling dito sa may Moriones, Morsac Court. Sir, pakilala po kayo.
Ako pala si Celestine Cho, ang may-ari ng Cassiezzlingan dito sa Tondo Moriones. Matatagpuan niyo siya sa tapat ng Paluto, tsaka sa tapat ng Morsac Basketball Court. Ang address niyo po ay ilalagay 373 Morsac Basketball Court. Meron po kami dito mga sizzling meals na nagre-rate po ng 120 hanggang 200 pesos po. Only rice and only gravy na po kami. Inibita ko po kayo na pumunta po kayo dito. Sulit po ang babayaran nyo.
Ayan, sir, kasama natin may-ari, so masarap dito. Tara, kain na tayo.
What's up mga ka-food bomb? Andito po ang Romero family para mag-dinner sa Cassiezzling Moriones. Meron po kaming mga sizzling na T-bone, liempo, sisig, pork chop,
Sizzling. T-bone, Liempo, sisig, Hungarian.
Hungarian, saka burger steak. Bago po tayo kumain, magdasal muna po tayo.
Tara, dinner na tayo.
Tara, pupunta tayo.
Trip tayo guys.
Okay.
Yun.
Laki ng liempo nila guys, oh.
Oh, malaki nga yung talaga nila, no?
Etong Cassiezzling Moriones, dinadayo to sa ano, Moriones eh. Kasi mura na, masarap pa.
Ayan guys, only rice sila rito, only gravy.
Oo. Mura na, ani rice pa, tsaka malalaki yung mga laman nila, oh, mga T-bone, malalaki.
Chicken inasal guys.
Ang sarap to, ang sisig, oh. Paborito ng Pampanga.
Pinipilahan po to sa Moriones.
Kain tayo, kumain tayo, kumain ng rice, ha? Guys, sisig.
Sarap ng manok nila guys.
First bite, T-bone.
Ito yung liempo nila, malaki. Malaki yung karton na yung liempo nila, oh. Masarap, no?
Perfect.
Papa-only rice na talaga rito. Oh.
Maparaming kain natin dito guys.
Ba't na ako? Baka huwintay mo ako.
Sarap. Tikman ko yung T-bone nila.
T-bone. Masarap siya.
Sarap ng ano nila, no? Malambot.
May mais naman ah.
Sarap ng T-bone nila, oh.
Sarap yung chicken inasal nila guys.
Kaya natin ito, Hungarian. Kaya chicken rice. Kaya chicken rice. Kaya gravy niya. Chicken inasal nila. Bagay din sa gravy, paborito ni Jong Jong yung gravy talaga. Ay, yung inasal talaga, gravy.
Guys, oh gravy oh.
Oo, lang yan sa gravy, oh. Yung gravy nila, only gravy, only rice. Sarap guys, mura pa rito.
Saka mura pa.
Tikman natin burger steak nila guys.
Kaya sa pangalan ng page nila, Cassiezzling.
Sarap guys.
Sizzling.
Sa Moriones.
Moriones, Morda, Morsac Court.
Mura.
Ayan.
Yan. Reasonable naman sila eh.
Hindi nila makikita kasi nasa daan sila mismo ng ano.
Ano kalsada lang kami. Sa kalsada lang sila sa Moriones talaga.
Oh guys.
Ate,
Tapat lang sila ng LMS shop, saka ng paluto. Pagkatundo ka, Moriones, makikita mo kagad ito, sila lang alam ato. Kaya kami next year yung Okay guys, mga kanila, okay. Nakasikaso.
Tsaka yung may-ari. Mabait.
Okay sila.
Ang tao guys.
Okay ko, no, magkakaroon, ano right yan?
Ang sarap guys. Lasang isang kanin pa.
Kain ka ba, Bi? Patingin mo ako yan dyan.
Mais guys.
Ay ba?
Ano?
Kaya guys, ang sarapan yung bestseller nila, yung T-bone, tsaka yung liempo.
Yan po.
Alam mo natin yung T-bone nila, tsaka liempo, masarap na rin naman. Masarap yung marinade nila.
May ba mga Sige nga ano sa'yo man.
Ito yung ano, pork chop. Iwan mo.
Ay, malambot oh.
Alam po.
Napakasarap guys.
Diyan mga ng table mo ma.
Panalo-panalo dito guys. Affordable pa.
Hungarian sausage nila.
Ito yung Hungarian.
Sisig nila, ginaluluto sa grill talaga.
Sarap ng gravy guys oh. Solid yung gravy guys oh.
Ito yung mansi nila sa sisig.
Sarap.
Lambot ng pork chop nila guys.
Tikman natin ang Hungarian guys.
Diba?
Sarap yung Hungarian nila guys.
Dasal.
Sobrang solid ito guys oh. Ito ang Hungarian nila.
Sarap. Sarap po. Lambot po.
Makapal ko siya.
Yan, mas masarap marinig nila. Parang
May lamnam.
para ka na rin kumuha sa restaurant ng mga steak. Nagre-rate lang sila ng 120, 140.
Mura po, masarap pa.
Maka-only rice ka na. Malakas sa rice, available ka rito. Portable ka pa.
Sulit yung 140 mo kasi rice na po.
Mais.
Ay, sarap.
Pangkanin?
Bagay yung mais ito.
Sa guys ha, hindi kayo talo sa ano nila, sa mga laman nila dito.
Oo, makakapal.
Talagang malaki.
Malalaki laman nila.
Na malalambot.
Pero namin kumain dito kasi medyo naligawan namin itong pagkain na to eh. Maraming feedback sa amin, masarap.
Pati yung aso, natatakam na rin sa amin. Nakaabang pa si Brownie, si Bantay.
Bantay.
Sandali lang, be, ha? Sa'yo yung buto, ha? Sandali. Huwag ka lang mga agat, ha?
Na ako.
Sa yung gravy nila guys ha, masarap.
Nakamalang lasa, hindi maalat. Eh, inumin ko talaga yung sisig. Masarap sisig nila, oh. Madami. Hindi, marami kami na. Malabutan namin. Dami kumakain eh. Para pagdating ng mga tao, may nakabang na sasakyan. Dami kumakain. Sarap talaga.
Kaya dinayo din namin kasi sabi masarap na. Masarap nga po.
Napakasarap guys.
Ang libre talaga yung mga sisig. Huwag pa, dalawang kanin na pa.
Bigyan natin si Bantay.
Ngayon guys oh, malaki pa rin yung manok ko guys. So kanina ko pa ito kinakain.
Oh, bigyan natin si yung Bantay, oh.
Busog.
Sarap ah. Sarap ah. Hindi yun, dalawang kanin. Sa kalahati, oh.
Wala yung page ni John Kalayag, pakipollow niya po yung page niya. Yan. A Day of My Life niya.
Akin din pala, no? Dito yun, oh. Sa TikTok naman, pakipollow na lang.
TikTok naman ni
Follow nyo ako guys ha, ito ha. Lagay ko na lang dito.
Sarap, masarap. Sold. Mountain Dew. Wala yung burger. Sobrang laki, di mo na maubos, no?
Kuya, burger steak kuya. Masarap yung mama, oh.
Burger steak, guys. Laki ng burger steak nila, oh.
Kapal.
Homemade yata nila to.
Gusto mo?
Ito guys, sisimot ko na yung manok guys.
Ano namnam?
Ano, kainin mo na yan. Lagay natin kay Bantay.
So, dalawang kanin lang ako.
Ano yung kanin?
Ano na? Wala na rin ako ulam eh. Sarap eh. Lambot. Wala na, buta na lang yan.
Guys, comment lang kayo dun sa, ano ha, sa comment section natin. Kung nasaktan kayo sa kinain namin. Panoorin niyo rin mga ibang video namin. Okay, mahiya mag-comment sa comment section natin para ma-shoutout namin kayo. Saka, lagay niyo rin yung address ninyo. Babasahin po natin yung comment ninyo sa comment section natin. Yan po. Romero Family Food Trip Vlog. Yung oh, simot yung chicken niyo.
Lambot na. Na.
Dami naman nakain ni Wiwi. Sarap niya.
Sarap yung akin.
Sarap sarap eh.
Tingnan nyo guys, oh, simot na simot
Oo,
Hindi ko na naman yung chicken niyo.
oh.
babalik naman ako dito, mga tropa ko naman.
Babalik kami rito.
Bukas, pag-uwi ng school. Yan na nga sila, oh. Tatlo, yun sila, yun.
Galing school yung anak ko, malapit lang kasi school niya rito eh. Kaya sabi namin, dito siya magitna para kumain.
Sarap.
Ano, one round ba tayo?
Kasama niya yung mga...
Ah.
Take out na lang tayo sa bahay.
Kain na natin pagpatuloy.
Ano, masarap? Ano?
Okay.
Tsaka mainit talaga yung ano nila, yung sizzling. Pag sinerve sa atin.
Ako, umusok pa talaga. Oh. Dami na kumakain, napuno na, ganyan na. Nag-ali doon, kumakain, nag-ali. Okay, solve na tayo.
Ah.
Okay, don't forget guys, subscribe,
So like, share, and click the notification bell.
See you next video guys.
Happy food trip, Pam.
Happy food trip up!
What's up mga kaputbam? Nandito po kami. Nandito po ang mga...
<laughs> Ano yun tayo sa Moriones, Morsac,
Ulit, ulit, ulit. Bulol lang, bulol lang.
Cassiezzling. Yan, masarap pagkain dito, guys.
Ay! Welcome back mga kaputbam. Nandito po kami sa...
Ano, welcome back? Nag-umpisa pa lang tayo.
Di ba dito tayo doon?
<laughs> Wala pa, umpisa pa lang tayo. <laughs>
Patay mo.